Si Nanay Carmen gumaganda ng gumaganda eh, no? Hmm. Tayo tayo ni Nanay Carmen habang nandito tayo. <clears throat> Nay Carmen, namiss kayo ng mga kaTechRam eh.
Po. Opo.
Ah, dito tayo, samahan natin si Nanay Carmen, magkakanta daw siya.
Ah, 幼い頃に描いてた、捨てて忘れた夢の続きがあなたに会って今鮮やかにこの胸に満ちていくわ。目を閉じる Love is all 誰だって弱いから愛されたいわ。I want the wedding bell never been to me.
Ang galing ah.
<laughs>
Hmm. Kumusta na po kayo, Nay Carmen?
Ito, mabuti po.
Hmm. Gaano po kayo kasaya ngayon?
Po.
Gaano po kayo kabuti at kasaya?
Ganun din po. Hmm.
Gaano po kayo?
Masaya naman po.
Masaya naman. Kung i-rate natin one to ten, ten po yung masaya.
Opo, masaya po.
Hmm. one to ilan po?
Ha?
Gaano kasaya?
Eh, sa, mm, masaya po.
Masaya ho talaga.
Hmm.
Okay naman kayo dito?
Hmm.
Hindi na ho kayo yung ano, yung parang naghahanap sa mga anak niyo. Wala na po bang ganun? O, o hinahanap pa rin po niyo yung mga anak niyo?
Hindi naman po. Hindi, eh, doon, iniwan ko na lang sila doon kaysa mapano sila rito.
Hmm.
May maganda talaga doon.
Sabihan niyo lang po ako pagka gusto niyong bumisita sa nanay niyo, ha?
Opo.
Hmm. Para kung ano, makauwi ho tayo dun, makapasyal ho kayo, no?
Hmm. Hmm. Thank you po.
Hmm. Yung bata po, iiwan ko sa inyo, alagaan niyo, no?
Hmm. Hindi ako marunong mag-alaga. Hmm.
Kahit mga isang oras lang, Nay Carmen.
Hmm?
Kasi kawawa yung bata, eh.
Oo. Ay, mas kawawa kung hindi magulang mag-aalaga doon.
Ah.
Hmm. Mahirap yun ako, hindi ako marunong mag-alaga, mamatay pa yan nga ako papag, um, ako papagbintang na pumatay.
Mm, ibig, ibig sabihin po pala, hindi nyo, parang hindi ho talaga kayo nag-alaga sa mga anak nyo, no?
Opo, hindi po.
Yung asawa niyo lang ho talaga?
Opo.
Mm.
Hello po, Mga TechRam!
Mga kaTechRam, magandang tanghali po!
Nang tanghali po!
Ah, kunin ko lang muna tong pagkakataon na to para mag-thank you kay uh, Tito R J, tapos kay Tita Neng Pau. Kailan lang may in-unbox kami, gusto ni Tita Neng Pau yung mga damit dito ko yan no, sa mga bata. Tapos kay Tita Julie Kilian, yung pabox niya nung ano. Siguro kunin mo na lang Ate Janet yung box ni, yung mga regalo ni Tita Julie at saka ni Tita Neng Pau. Update mo na lang. Kasi hindi ko na ano eh. Tapos, um, si Tita Gigi. Tita Gigi, thank you po ha, sa pagmamahal sa mga bata. Anong gusto sabihin sa mga sa mga ano nagmamahal sa inyo?
Thank you po!
Energy talaga. Ano, iba, ibang level yung energy ha. Tapos, um, si Tita from London, nagbigay din ng four thousand sa inyo.
Thank you po! Thank you po!
Isa pa.
Thank you po!
Parang ano lang, ano.
Tita from London.
Tita from London.
Tita from London!
Thank you po.
Thank you po!
Tapos gusto ko din ano, Tita from London, kasi ano, um, nung mga nakaraan, nagpaabot din siya ng uh, pang six months ni Kuya Mark, ni Ate Celine at saka ni Ate Bea. Tapos ngayon, nagpadala ulit siya ng pang six months ng uh, pa-scholar niya sa tatlo, si Ate, Kuya Mark, Ate Celine at Ate Bea KaTechRam. Meron ho silang tigwa one thousand monthly for six months. Nag-advance na po si Tita from London. Maraming maraming salamat po. Tapos, ayun si Tita Teacher Bing pala. Aba! Wait lang. May nagpaabot din pala kay, ano, kay Kuya Clark.
Wow!
Si Tita Annie H. two thousand two hundred eighty-four fifty cents. Si Ninong mo, two thousand. Tito Romy Tableya man. Si Tita Emmy A, one thousand.
Ano sasabihin mo?
Oh.
Thank you po.
Thank you po sa mga ninong at ninang ko. Ganon.
Um,
Ilakas mo, ilakas mo.
Thank you po sa mga ninang po at ninong ko po.
ito yung kay Teacher Bing. Kay Teacher Bing, ate.
Kay, ano yan, kay Clark?
Hindi, yung sa, para sa kanila, pang ano nila. Tapos, tapos si Tita Gigi, five thousand. one, two, three, four, five. Ayan, anong sasabihin?
Thank you po!
Ayan kay Tita Gigi, maraming salamat po Tita Gigi sa pagmamahal sa mga bata. Tapos kay Teacher Bing, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa pagmamahal po sa amin.
Ate, oh.
Maraming maraming salamat po sa mga nagpaabot ng pagmamahal po sa mga sa amin po dito sa Promised Land. Ayan, uh, kay kila Tita, kay Tita G at kay Teacher Bing. Maraming maraming salamat po. At sa mga nagpadala po ng damit para sa mga alaga ko, kay Tita Nimpao.
Tita Neng Pau.
Maraming maraming salamat po at saka kay Tita Julie Kilian.
Saka kay Tita Judy. Kilian.
Maraming maraming salamat po sa inyo. At parati po kayo mag-iingat po.
Ano sasabihin?
Thank you po!
Grabe, energy talaga, ano. Itong kay ano, kay, uh, uh, ano, yung kay Kuya Clark at kay Tito Romy, kay Tita Annie, uh, hindi, kasi nabigay ko kay ano eh, iaabot ko rin sana.
Ikaw na mag Ikaw na mag-save.
Ay, but, uh, ano na lang.
Ah, sige. Hmm.
Gusto ko man mag-abot sa inyo, pag ano na lang, may ano na lang.
Ay,
Akin na ate. Okay, so, yan, maraming salamat po ulit kay Tita Annie, kay Tito Romy, Tableyaman, tsaka po kay Tita M A. Maraming salamat po, KaTechRam. Oh, ano yung kakantayin nyo sa mga tita?
ano, kakantay na kumanta na.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawawa magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Yun, palakpakan naman. Thank you po mga KaTechRam. Go!
Thank you po, mga KaTechRam!
Okay, pagbubutihan ang
Pag-aaral!
para gumanda ang
Buhay!
Okay, thank you. Ang galing-galing niyo. Uh, ah, paano kaya sila? O, okay na kaya? Ate, thank you ate. Thank you. Parang napaka-formal eh, no? <laughs>
Yakap, yakap, ayan na, ayan na.
Mm, ay, Diyos ko po.
Aray ko.
No. <laughs> Oh, natutumba ako. Hmm.